Ayan mga lakotsera, ito po ang ating part 2 ng ating paggala, pag window shopping dito sa Robinson. So, samahan na naman ninyo ako mga lakotsera sa ating window shopping. Konting ikot lang dito sa Robinson, then sa labas, then uuwi na tayo kasi yung oras parang alanganin na kasi malayo pang uuwiin natin. Antipolo to Manila. Tingnan nyo, ang layo-layo. So, yan mga lakotsera. Samahan ninyo ako sa ating konting ikot lang.
So, ayan. Nasa second floor tayo and then baba tayo sa ground. Then maghanap tayo, magtanong tayo kung saan ang sakayan papuntang LRT. Kasi wala akong nakikita mga jeep. So, isa lang ang manuhan ko talaga yung pagtatanong. So, kailangan natin hindi tayo mahiyain magtanong kasi isa yan sa atin ang ano natin makatulong kaysa mahiyain tayo. Kasi bawat lakad ko, gumala ako, ako lang mag-isa at saka puro yung ginagalaan ko, puro mga first timer. Inaano ko lang sa ano, i-google ko lang kung may makita akong mga tourist spot, then kung kaya sa budget, kung kaya sa ano, pupuntahan ko. <clears throat> Kahit hindi ko alam yung lugar, magtanong-tanong ako. Yan ang kaugalian ko. Charot, kaugalian. So, yan. First time natin makalaag dito. So, hindi medyo ako nahirapan kasi LRT lang, dalawang sakayan lang. Pero mas malayo dito, LRT from dito, medyo malayo.
Ano ba? Yan lang, hindi ko alam. Para MRT. Okay.
So, yan mga lakwatsera, pa uwi na tayo, pasakay tayo ng MRT. Magtanong tayo pero Bisaya. Sulaya tayo Bisaya ah. Sir, asa mo sakay og MRT?
Bus.
Bus, asa dapit?
Diretso po.
Diretso?
Oo, diretso lang. May makikita kayong bus dito.
Ah, sige, salamat. O, di ba? So, ayan mga lakwatsera, dito tayo sa labas ng Robinson Mall. Pauwi na tayo. Kailangan natin magtanong kasi ano eh, hindi natin alam ang area dito kung saan sakayan. First time ko kasi makapunta dito. So, kailangan natin magtanong. So, ang sasakyan daw bus. So, wala palang jeep.
Bus daw. So, hanggang dito na lang mga lakwatsera ang ating pag-window shopping, paggala dito sa Robinson Antipolo Rizal. So, yan. Maraming maraming salamat sa inyong always support. Ako po ay yung naglalingkod, Lakwatserang Cabilaonon. So, may nagsabi sa akin na marami daw galaan dito sa Antipolo. So, may nanuhan ako yung Cloud 9 pero medyo ano pa tayo sa budget. <laughs> Mano kasi ako sa budget. Yan lang, maraming salamat.